Hmm. Ayan yung ating ampalaya, oh. Bago ko lang nakita ko kanina, hindi pa nalagyan ng supot. Tapos yung isa, ayun, ayun. Ayan, nakabitin. Ayan. Tapos may nakita pa ako kanina dito, guys. Na may isa pa dito sa may avocado. Ayan. Ayan. Dami. Maraming bunga ang ating ampalaya. Meron din akong na-harvest na kanina. Eh, ito malaki na to, oh. Malaki na, oh. Parang may kanto, oh. May tusok. Natusok ng insekto. Meron pa akong na-harvest doon na dalawang piraso kanina. And then ating ating mga kamatis. Tignan mo natin yung ating ko. Tapos marami din tayong mga kan dito, oh. Mga nakasupot na mga ampalaya. Gaya nito, oh. Ating ampalaya. Kita nyo ba yan? Ayan. Ayan. Ayan tayo natin. Ay, malaki na to. Ayan. Hmm. Matagal na sumupot ko ito. Hindi na okay. Ayan, maliit na. Ampalaya. Ayan. Ayan. Ito. Ito guys, ayan. Malaki na. Hmm. Tignan natin yung ibang mga tanim natin. Um, meron din malaki na yung ating kalabasa. Check nga natin yung isang, isang kalabasa dito. Sana lumaki siya. Um, ayan.
Tapos yung nandito, ayan, wild, wild pipino yan. Wild pipino. Yan yung ating kalabasa. Sana, sana mabuo siya. Ang dami. Ang dami kong nakita dito na mga bulaklak ng kalabasa na may mga bunga. Gaya nito. Ay, may mga, may mga insekto na pumasok. Ayan. Ayan. Tapos meron pa isa dito na bago lang. Ayan. Ayan. Nandun guys, tignan nyo. Ang bihira itong mga insekto na to. Hmm. Oo, oh, loko-loko itong mga insekto na to. Ayan, yung nakita ko kanina na. Ayan, mga bulaklak ng kalabasa din. May anim yung kanyang fallen na. Oh, may mga langgam. Tapos meron din siya. Ayan, may bunga. Ayan. Tapos ipakita ko sa inyo yung malaking kalabasa na. Oh, you see? Laki na ng kalabasa natin, oh. Ayan. Oh. Oh, isang dangkal. Ah, ayan. Laki. Sana mabuo yung ibang mga ibang mga kalabasa natin ito. Ito na yung ibang ampalaya natin. Hmm. Oh, okay. Meron pa harvest. Itong mga nakasupot na to. Ang ampalaya. Ang ampalaya ito. Ayan. Maliit. May kamatis dyan. May kamatis na nakatago. Ayan, mga kamatis. Ayan. Ayan natin mga kamatis and ampalaya. Tingnan natin natin mga itong mga ampalaya. Ang dami mga nakasupot guys. Doon sa taas. Ah. Meron pa yung mga hindi natin naisupot kanina dyan. Ayan, nandiyan nakatago. Okay, patola at ampalaya din. Ayan lang guys. Salamat sa panonood. Bye-bye.